Kinakita ka na sa Boracay ako, nagkita kayo ng kabit mo na sa Taiwan ako, nagkita kayo ng kabit mo. Kaya pala sinasabi ko, sinasabi ko minsan dito kayo magstay sa condo, ayaw mo. Kaya pala uwi-uwi ka lagi ng Bulacan tuwing aalis ako dahil sumasalisi pala kayo ng kabit mo. Kaya mo amo. Kinain mo ba? pera yeah? niya? Hindi, bakit ko kakainin niya? Ay, bakit hindi mo kakainin? Hindi, hindi ko kakainin. Kinainin mo na nga eh. Sabi niya pa dito, isang beses mo nga lang ako kinain eh. Kaya bihira ako umabot pag nagse-sex tayo eh. Sabi pa ng kabit mo, kinakamusta ka siya lagi ni Carlo tuwing pumupunta ka dito sa kondo. May kontak pa kayo, ni... nakikita pa kayo. Kahit pinupuntahan mo na ako, sinusuyo mo na ako dito sa kondo. Nagkita nagsirla, pa. pa kayo. And kagabi, kagabi lang, galing mismo sa bibig mo, sabi mo, February kayo natapos. Hindi lang ako ang nakarinig, may witnesses ako. Puna ka na naman ng statement. February na po Alala nga kong maamintin na alam mo nung February kasi hindi na ako lumalabas nun. Ulo ako lumalabas ng February. Ulo na ako ng February. Hindi ka lumalabas ay, ng February? Ay, eh nasa borakay niya ako, kaya nga kita inahoy kasi lumabas ka nung walang pasabi. O, oh. hindi ka lumalabas ng February? Ay, pero hindi na no, boy, uli uli puto! ka na naman sa sarili mo bibig. O, ano? Puto! O, si Patulo! Kasi hindi ako ba hindi ko ka Liar ka! Okay na. Hindi di na. Asalita ba eh, gano'n din naman. Para saan pa? Pero wala na akong ano man niya, clean na ako nun. Wala na akong ginagawa ano Lord? Hindi ka ba clean! Wala! Never kang naging clean dahil hindi hindi ka naman aamin sa na no, may kinangkong. Kung hindi pa kita nahulay, tama? dika ka naawa sa akin, habang kinakamitin dito? Habang kinakamitin mo dito, di ka naawa sa akin? Bumalik ka dito, buhay na buhay ka na naman. Ang ina mo, nalagaan kita. Nasamahan kita sa check-up mo. Buta, kaya bang gawin yan ang mo? Bumalik ka sa akin, ang gaang-gaan -gaan ng buhay mo. Samantala ako haro-araw, hirap na hirap ang oh, tanila! Never mo akong binigyan ng sagot! Kung hindi ko ba nahuli, napakabuti ng Diyos sa akin. Sana ako nahuli. na mo kinulang sa akin sa <laughs> <laughs> Hindi na dahil na hindi rin ako pabigat sa'yo. Ang na lang mong pangakita ng pitong taon eh. <laughs> hindi ako madamo sa'yo. Hindi ako mahigpit sa'yo. Ang na lang ako nagkulang. <laughs> Matatang ina, libog ka? Libog na libog ka! Ha? Napunta ka ng pera, butang inapambala mo sa mga anak mo, pero ang inapamamokpok, meron ka! Dahil Hindi ka na may sakit ako nung mga panahon na yun, may sakit ako.